boss, available na rin sa atin yung magic chest. Try ko munang mag-top up. Sample na natin mga boss. Copy lang yung ID. Okay. Copy natin. Copy ID. Tapos, paste natin dito. 3... Three, three zero four five. Ito try ko mga boss yung double Kasi one time lang to eh Sayang naman Double Ito double Yan. Double 1000 to Yun try natin Let's go Processing na mga boss Yan Uy ang bilis Grabe yun na receive ko agad oh. Eh. Bilis Ang bilis ng processing mga boss First stop up Claim Kaling, bilis Yung priceless nga pala natin dito mga boss Eto, lalagay ko dyan Yan Tapos, bala kong bilin lang to Bilin natin to ito lang yung gusto ko eh. Boom panis. Diba? May skin na si ano natin Imon Ayos Claim all Uy, dami ah. I've come from the lands of Tan... Be careful. Dami naman nun. Eh. Yo, mga boss, ang mga gusto mag-top up, ayan yung price list natin, mga boss. Direct message lang kayo sa page, boss8. Uy, naka-ski na tayo. Skinner na tayo, mga ba. Skinner. Ano pang reward na kuha natin? bago lang tayo dito kakagawa ko lang to nakuha natin yung first recharge yan ito mga boss pag nag vehicle nito mura lang to pero first top up nyo lang makuha yung double reward panalo na uy dami mga boss use natin yan free lamang free kaya ano pa hindi hintayin yung mga boss banot na focus oh, ay max na sayang naman yun na max agad sige ito naman i-max natin si ano Meshire Kunin natin to. Okay, yun lang mga boss. Sa mga gusto mag-top up, banat na mga boss. Top up na. Direct message lang sa episodes natin. Available na sa atin yung Magic Chess Go Go. Yung mga boss, masalamat.